Isang anak ng kilalang kumpanya si Jenny. And in order to survive their almost bankrupt company, ay kailangan niyang makakuha ng shareholders na magtataguyod sa kanila. Wala ka namang boyfriend. I also didn't see you having interest in anyone, Jenny. Para sa kumpanya. Para di naman sa'yo lahat ng to. Wika ng kanyang ina na ang tanging nagawa ni Jenny ay bumuntong hininga na lamang dahil wala naman siyang magiging choice kung hindi ang sumunod. Pwede bang pag-isipan ko muna? Bakit pa kasi kailangan natin gumamit ng tao para umagat? When we can just work hard. Tigil-tigilan mo ako sa words of wisdom mo, Jenny, ha? Hindi yan applicable ngayon. Mamili ka. Maghahanap ka ng shareholders? O wala kaming choice kung hindi ipakasal ka sa anak ng kaibigan namin? Agad namang natigilan si Jenny sa narinig. No way! Fine. Just this one. Wika ni Jenny. At bago pa man siya makaalis, ay may pahabol pa ang kanyang ina sa kanya. After mo makuha ang kailangan mo sa kanya, you can leave him right away. Pera lang naman ang kailangan natin. Sa Kurt Bautista na yun. Masayang wika ng ina ni Jenny at hinayaan na siyang makaalis. As if naman balak kong magsettle dun, no? Hell no! Ang dami nilang gustong gawin. Kung hindi lang talaga sa matandang yun ay kakasal sa akin, kapag hindi ko ginawa to, baka lumayas na ako. Wika ni Jenny habang nasa loob ng resto bar kasama ang mga kaibigan niya. Bakit kasi ayaw mo tanggapin itong tulong na offer namin? That's what our friends for. Nagtutulungan. Ah, not this time, Emily. Ako naluluto sa problema ko. Wika ni Jenny sa kaibigan. Agad namang nagkibit balikat si Emily along with Joyzel na sumisimsim ng wine. Naging walang silbi ang ingay sa bar dahil sa malalim na pag-iisip ni Jenny. Kailangan niyang magkaroon ng plano. Hindi siya pwedeng magpadalos-dalos. No feeling attached. Talaga? Gagawin mo? I already saw Kurt noong may business meeting si Dad. And girl, sobrang hot. Shut up, Joyzel. Lahat naman sa'yo hot eh. Suway ni Emily kay Joyzel na agad din namang tumahimik. Kaya ko naman. Madali lang naman paibigin mga ganong tao. Just show how you care and so on. After naman makuha ko na kailangan ko, I will leave him agad. Wika ni Jenny na agad nagpatigil sa mga kaibigan.
Nababaliw ka na ba? Huwag mong sabihin na gagayahin mo ang most hated person mo. Remember what happened to your dad after those things that your mother did? Ewan ko ba? Bahala na. After this mission naman ay magsisettle na akong mag-isa. I want to be alone. Wika ni Jenny sa mga kaibigan na agad din namang nagpalakpakan. Oh look! Destiny! Sigaw ni Joycel at nakita ang kanyang dear boyfriend na agad din namang lumapit at sumama sa kanila. Nagtawag pa ito ng dalawang kasama and one of those ay si Kurt Bautista. Girls, my friends, Kurt and Ivan. Wikang boyfriend ni Joycel, agad na nag-offer silang umupo. Habang si Jenny naman ay biglang natahimik sa gilid. Hindi niya naman kasi talaga nakikita pa yung Kurt na sinasabi ng mama niya. Ngayon lang. Mukhang mahihirapan din siya dahil mukhang intimidating si Kurt. Satisfied? Mataray na tanong ni Kurt kay Jenny. Ha? Delusional mo naman. I was looking at the exit. Pagdadahilan ni Jenny kay Kurt na agad namang sumupil ang ngiti sa labi. I was just asking you kung satisfied ka ba. Wala akong sinabi. Aside dun. Agad namang napalunok si Jenny ng laway at umiwas na ng tingin. Mukhang hindi niya talaga kakayanin ang isang ito dahil meron ditong hindi niya maintindihan na hindi niya matagalang tignan. Dahil sa pagtatagpong iyon, hindi tuloy alam ni Jenny kung paano uumpisahan ang plano. Lalo na at mukhang hindi madali ang isang ito. Kaya ko to. I am Jenny. For a reason. Wika ni Jenny at agad na pumasok sa napakalaking company at agad na bumungad sa kanya ang napakaraming tao na may sarili-sariling ginagawa. Unlike sa kumpanya nilang lamok na lang yata ang gumagawa ng ingay. Yes, ma'am? Nagpabook po ba kayo ng appointment with Mr. Bautista? Wala. Walk-in lang. Nakangiwing sagot ni Jenny sa babaeng napangiwi na rin dahil sa kanya. Saktong nakita niya naman ang boyfriend ni Joycel at tinawag ito. Alfred! Jenny? What brings you here? It's okay, Sarah. Kilala ko to. Wika ni Alfred at dinala si Jenny sa office ni Kurt. Noong kwinento ni Jenny lahat-lahat, close na rin naman sila kaya there is nothing to hide.
Kahit kaibigan ako ni Kurt, I won't betray you. Good luck! Some people I knew na gumawa nito, nahulog sa isa't isa. And I curse you to experience the same. Agad na hinampas ni Jenny si Alfred na tumatawa namang nagpaalam. Come in! Hi! Wika ni Jenny kay Kurt na napataas naman ng kilay. Agad na tumayo si Kurt at naglakad patungo kay Jenny. State your reason. Kasi namimiss kita? Look, I know ang weird pakinggan pero after that night, hindi ka na mawala sa isip ko. Lagi kang tumatakbo sa isipan ko. Diring-diri si Jenny sa pinagsasabi niya. Liar. Leave. Wika ni Kurt at akmang tatalikod nang hinawakan ni Jenny ang braso nito. Fine. Maging shareholders ka sa kumpanya namin and I will leave. Sabi na hindi ko talaga kaya itong kalokohan nila eh. My mother wants me to lure you until you fall in love and give everything right on her face. Pero ayoko ng kalokohan niya. So just say yes or no at aalis na ako. No and get lost. Wika ni Kurt at agad namang bumuntong hininga si Jenny tsaka tumalikod. Wait, anong benefit makukuha ko? Agad namang napaisip si Jenny dahil wala din siyang naiisip na magbe-benefit kay Kurt if ever. Ikaw bahala. Everything you want. Wika ni Jenny at hindi na muling nagsalita si Kurt kaya tuluyan nang umalis si Jenny. 2 araw lamang ang nakalipas, gulat na tinawagan siya ng kanyang ina at pinupuri ang buong pagkatao niya. Hindi niya inaasahan na pumalag si Kurt sa gusto niya. But soon after, nakita niya si Kurt noong nagtungo siya sa coffee shop. They chit-chat at kung ano-ano pa. Gusto ni Kurt na kunin ang bawat oras na meron si Jenny and Jenny without thinking straight ay agad din namang pumayag. Kaya walang araw na hindi sila lumalabas, travel and so on. Kahit ang kaibigan nila ay nagtataka na sa bond na meron sila. Hindi naman kasi ganun talaga kasungit si Kurt. Ganun lang lagi ang mukha. Laging hiwalay ang personal life ni Kurt kapag nasa trabaho. Dahil sa hindi naman talaga marunong humawak ng negosyo ang kanyang ina, muling nabankrupt ang kumpanya nila at kinukulit nito si Jenny na manghuthot kay Kurt. Pero hindi pumayag si Jenny. Ang ama niya kasi ang dating may hawak ng kumpanya. Pero noong namatay ito, ay na-turn over agad sa kanyang ina.
Nagbibigay pa ng death threats ang kanyang ina sa kanya simula nang tanggihan niya ito. Kung minsan ay mararamdaman niyang may sumusunod sa kanya, kaya hindi niya naramdam lumabas-labas. For now, ay may sarili siyang kondo at si Kurt, kaya naman ang mga kaibigan niya ang nag-grocery for her para hindi na siya lumabas. Kung saan-saan na siya pinapahanap ng kanyang ina, nadadamay na rin pati ang kumpanya ni Kurt dahil nagpoprotesta ito na kinidnap si Jenny. Napakadaming issue hanggang sa napagod na si Jenny. Pwede bang tigilan mo na ako, ma? Please lang, manahimik ka na. I know everything. Tama ng panggagamit sa akin. Huwag niyo na rin idamay si Kurt dahil hindi ako kinidnap. I chose to go far away dahil sa'yo. Puro ka na ng pera. Ina mo ko. Kung anong sasabihin ko, dapat mong sundin. Wala kang utang na loob. Pareho lang kayo ng ama mo. Walang silbi. Agad na pinatay ni Jenny ang tawag at binato ito sa kung saan. Let's just give her what she wants. Kaya ko naman, Jenny. Wika ni Kurt na halata ang concern sa boses ngunit sarado ang utak ni Jenny. Shut up, Kurt. Hindi nga pwede, okay? Let me handle this by myself. Sigaw ni Jenny noong nag-offer si Kurt ng tulong. Agad na natahimik si Kurt pero nagsalita din naman ulit. Di ba pera lang naman kailangan ng magulang mo? Then I'll give it to her. So she leaves us alone. Hindi, Kurt eh. Mali na yung ginagawa niya. Oo, nung una nasilaw ako sa isipin na makakalaya ako sa kanya after everything. Ayoko lokohin ka. Labas ka dapat dito. At doon na nga, umiiyak na wika ni Jenny habang yakap siya ni Kurt. Kasalukuyan silang nasa condo unit ni Jenny na hindi alam ng magulang niya. Pero sinabi mo ang totoo, Jenny, and willing akong ibigay lahat ng gusto niya. Huwag niya lang tayo guluhin. Jenny, I love you. Gagawin ko lahat para sa'yo. Kurt, bakit? After all those pain na binigay ko, sasabihin mo mahal mo ko? Kurt, ano ba? Ngunit agad na mas mahigpit na niyakap ni Kurt si Jenny at sinabing wala na sa kanya lahat ng iyon at ang mahalaga ay ang pagmamahal niya kay Jenny. Let's settle down for good. Lalayo tayo dito. I will leave everything behind. Tapos, mag-umpisa tayo sa tamang proseso. Wika ni Kurt. Agad din namang silang nagpakalayo-layo ni Kurt at namuhay sa mas malayong lugar na hindi sila kilala. Walang special treatment and start their own family with no regrets at all.
Maraming salamat sa panonood, mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya, mga kakwentuhan.